Yes. Good day mga paps. May deliver ako galing sa Thames. In-order ko to. Okay, para sa motor natin. Kasi nahihinaan ako sa liwanag. Sa headlight. So unbox natin to guys. Pakita ko sa inyo. Unbox natin to. Okay, ang in-order ko sa T D D ay ang what is this?
Sa ano?
Night Falcon.
Oh my God!
Siya natin siya guys. Ang kulay nito ay sabi yellow green. Yan. Original yung box niya. Hmm? T D D Motorcycle. What is this? <laughs> External auxiliary L E D lights. Yan. T D D Falcon. Night Falcon. Ayan. Plus natin bukas. Okay. Tingnan natin kung ano mga kasama. Sticker. Okay, tapos, uy, delikado. Yan. So, ito yung laman, oh. Yan guys. Ang laki, ang bigat. At ang wire niya, quality oh, kapal. Tatlo. Ang laki guys, oh, ang gwapo. Akala ko maliit lang. Okay, ito yung isa. Yan, dalawa siya. Left and right. Okay, ang problema, paano natin kakabit to? Walang bracket. Okay. Tingnan natin kung may bracket. Yun! Ha! May bracket siya, dalawa. Magkasama. Uh, Allen wrench at saka mga tornilyo. Yan! Oh, ang ganda ng lalagyan niya. Ito, legit to. Legit na T D D talaga siya galing. Ha? Grabe. Ang laki talaga. Ang laki talaga. Oh. <laughs> Ang bigat pa. Wala na siyang fan sa likod. Ang galing, oh. Para siyang ibon, kaya night, kaya pala tinawag doon na ano, Night Falcon. Yan. So yan ang model natin. That's it guys. So pakita natin pag ikakabit na. Alright. Unboxing lang tayo ngayon. Babus, thank you for watching.